Ang tagal ko nang nagpapabotox pero ngayon lang nangyari sa akin to.
I'll probably get a lot of hate, judgment, and negativity for posting this video. But might as well, di ba? Para wala akong tinatago sa inyo and public service announcement. Hindi ko alam kung napapansin nyo na may kakaiba sa mukha ko. Maliban sa nagpa-rhinoplasty ako at <laughs> hindi pa na yung ilong ko, nakakaloka. Ah! Okay, anyway. This is my new tub of Ever Organics Papaya Soothing Gel. Ayan, kasi naubos na yung isa kong ganito. And maglalagay lang ako kasi nai-stress ang mami ko. Ah, nako, ayoko mag-reflect yung stress na nararamdaman ko sa mukha ko, no? Para kahit paano, ibawi na lang natin sa skin, di ba? Ibawi na lang natin sa skin, ladies and gentlemen. Okay. Ang ganda pala nito kasi, ito ay may, anong variant ba to? This is the Papaya Serum. Ayan. Maganda siya kasi if you cannot commit dun sa tub na ganito kalaki, meron naman yung ganyan. O, di ba? Mas, mas travel size. So, this I will be bringing with me kapag nag-travel kami. Ayan, maglagay lang tayo. Oh, sarap, girl! Lamig! Grabe, ah, room temp lang to, pero very refreshing kapag pinahid mo sa mukha mo. Ooh! Ay, mas ano siya, mas malabnaw siya kaysa dun sa aloe vera na ginamit ko last time. This time, pag hinawakan ko siyang ganun, para siyang nagiging serum. Sarap! Ang harap sa pakiramdam. Okay, ilalagay ko sa yellow basket to ha. Itong papaya ni, ano, ni Ever Organics, meron nung ganito kalaking tub. Meron nung ganyan na papaya. At saka meron nung sheet mask. This one, I'll be bringing with me sa airplane kapag ako ay nag-travel. Okay. Anyway, balikan natin. Ano ba yung ichichika ko sa inyo? Tignan nyo mabuti. May napapansin ba kayo? Mukha bang kirat si Mami Kris? Yes! Bakit ako mukhang kirat? Kasi, <sighs> ah, um, more than a week ago, nagpa-botox ako, which I normally do. Nagpapabotox naman talaga ako dito. Para to prevent yung eleven lines. Diyan, oo. Minsan dito, para hindi naman ako sobrang singkit. Kasi minsan kapag, yung, when I say singkit, yung pag nag-smile ako, wala ng puti. Hindi ko gusto yung look na yun sa aking face. So, nagpapabotox ako dito para medyo buka yung mata ko. Ngayon, sa tinagal-tagal na nagpapabotox si Mami Kris nyo, first time ko sinubukan na magpa-shot somewhere around my eyebrows. And ang number one concern ko na sinabi ko doon sa doktora ko, "Doktora, hindi po ba ako magkakaroon ng lazy eyes or droopy eyelids pag ginawa natin yan?" Sabi niya, There's a rare chance. <laughs> Rare chance. Kakakaloka. Basta ma- mababa yung tsansa na mangyari siya. Ngayon, okay, ang mami kasi nyo, kapag ako ay nagpapabotox dito, usually may kasamang shot yon sa kilay. Somewhere around my kilay. Hindi ko alam saan exactly. Pero hindi ko yun pinagagawa. Kasi gusto ko yung umaarko yung kilay kong ganon. Yung iba ayaw nila nun kasi tumataray daw sila. Eh ako mukha naman akong kalaban, kaya panindigan na natin. <laughs> Okay lang sa akin yung tumataas, nagkaka-arch. But this time, dito sa Botox appointment na to, for some reason, sobra ako nagtiwala sa doktora ko na sabi ko, sige, try natin. Oo. So, may, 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 ano, may accountability rin ako. O, di ayun na nga. First time ko sinubukan nagpa-shot. So, more than a week, nag-start na na mag-kick in yung aking Botox. Hindi na ako makakunot. Wala nang number eleven. Pero napansin ko, <laughs> napansin ko, ako lang ba to? Ayan o, ang weird kumilos nitong eyelid na to. There is um, asymmetry talaga pagdating sa aking mga mata. Hindi talaga sila pantay. Even yung muscles ko on this side, hindi talaga sila pantay. Pero, in harmony naman sila bago ako nagpa-botox <laughs> ngayon. Ah! Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tulungan mo ko. Masosolusyonan ba to ni Ever Organics? Pero ang sarap-sarap sa mukha nito ah. Natuwa ako. Ang bilis siya mag-dye up, oh. Oh. So, ayun. Will this be permanent? Of course not. Because Botox is not permanent. Pero, this will be my state for a while. Kaya, if you see me with uneven eyes or eyelids, or kung nakikita nyo nakirot ako, alam niyo na kung bakit. Oh, kasi alam ko na marami magtatanong kasi ang dami ko naka-line up ng mga beauty videos na gagawin. Ang dami magtatanong, Mami Kris, ba't ang weird na magpikit-pikit ng mata mo? Ang weird nung isa mong mata. Eto na yon. Go back to this <laughs> video. Will this stop me from getting Botox? No. But definitely, this will be the first and the last time magpapashot ako somewhere around my eyebrows. I would prefer to look like a kalaban. Okay na lang na magmukha akong masungit. Kaysa naman yung hindi pantay yung mata ko. Hmm? So, ayun. Um, in two days, I'll be going back to the same doctor. Let's see if she can fix it or I'll just have to deal with this until mag-wear off yung gamot. So, yun lang. I'll update you guys.